Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon, may pag-asa po sa Panginoon. Ang ibabahagi ko po sa inyo, mga ginigiliw, sa umagang ito ay ang katuruan ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Ang mga katuruan na ito na ibinigay po sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, ito yung mga katuruan na dapat po nating taglayin sa pang-araw-araw po nating pamumuhay, mga ginigiliw, sapagkat ang mga katuruan na ito ay ito ang katuwiran ng Diyos. These are the righteousness of God. Ito yung katuwiran ng Diyos na dapat po nating tularan sa pang-araw-araw po nating pamumuhay, mga ginigiliw. Ito po ay hindi po ito doktrina o alituntunin ng tao, kundi ang lahat po ng sinasabi po natin, ipinapangaral po natin, ay nanggagaling po lahat ito sa salita ng Diyos, mga ginigiliw. No, ito yung katangian ng Diyos na dapat nating tularan, the attributes of God, mga ginigiliw. Kahit kung gusto mong makilala ang katangian, the character of God, masusumpungan po natin ang katangian na ito ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. No? Alam niyo, mga ginigiliw, hindi po ang doktrina ng tao at alituntunin ng tao ang nagpapabanal sa isang tao upang tayo ay magiging matuwid, mga ginigiliw. Hindi po yung simbahan, mga ginigiliw, hindi po yung building, literal na building ang magpapabanal ng isang tao na pupunta ka doon upang ikaw ay mabanal. Wala po ang Diyos sa loob ng simbahan. Wala po, mga ginigiliw. Ang Diyos ay nasa puso ng mga tumanggap, kumilala sa ating Panginoong Hesukristo bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay, mga ginigiliw. No? Once na tinanggap po natin, kinilala po natin ang ating Panginoong Hesukristo bilang Diyos at tagapagligtas ng ating buhay, mga ginigiliw, ibig sabihin, ang Diyos ay nasa puso po natin, mga ginigiliw, kapag tinanggap na po natin ng kanyang Espiritu Santo, mga ginigiliw. So, hindi yung pupunta ka sa simbahan upang ikaw ay mabanal. Wala po ang Diyos sa loob ng literal na building na simbahan, mga ginigiliw. Sapagkat pag umalis ka doon, ibig sabihin, naiwan ba ang Diyos sa loob ng simbahan? Hindi po.
Ang Espiritu ng Diyos ay sumasa atin. Yung sinasabi niya na Emmanuel, that God is with us. Na kapag tinanggap po natin si Kristo Jesus bilang Diyos at tagapagligtas ng buhay natin, nasa atin na po ang kanyang katuwiran, nasa atin na po ang kanyang banal na Espiritu Santo, mga ginigiliw, no? So dito, himay-himayin po natin, mga ginigiliw, ang mga katuruan ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, na dapat po nating taglayin sa pang-araw-araw po nating pamumuhay, mga ginigiliw, upang sa ganon ay magkaroon po tayo ng katuwiran at kabanalan ayon sa kalooban, standard po ng ating Panginoong Hesukristo. Ito po ay matatagpuan po ito, magsisimula po sa Matthew 5, 6, and 7, mga ginigiliw, no? Nandito po lahat yung mga dapat po nating sundin na kautusan ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw. Pero ang lahat ng ito nakaturuan ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, no? Ang lahat ng mga katuruan na ito na dapat po nating taglayin ay na-summarize lamang po. It summarizes in one word only, no? Sa iisang salita, mga ginigiliw, no? Ito ay ang utos ng pag-ibig. Alam niyo po kasi kung bakit po sinasabi ko na utos ng pag-ibig, no? Natutupad lamang sa isang pangungusap ang lahat ng katuruan na ito. Na ang lahat ng katuruan na ito ay natutupad lamang sa isang pangungusap at iyon ang utos ng pag-ibig, no? Alam niyo, mga ginigiliw, pag meron na po sa atin ang tunay na pagmamahal, ang tunay na pag-ibig na nanggagaling po sa ating Panginoong Hesukristo, na tinanggap po natin nung tayo po ay sumampalataya sa Kanya, mga ginigiliw, hindi na po natin kailangan pang sundin ang lahat ng kautusan na ito. Hindi na po natin dapat sundin ang lahat ng kautusan na ito, mga ginigiliw, pagkat kahit batas ng tao, batas ng Diyos, kaya na po nating lahat sundin ang lahat ng ito, mga ginigiliw, sapagkat wala na po tayo sa ilalim ng kautusan na ito. Kung lumalakad po tayo ayon sa kalooban at kagustuhan ng Panginoon, kung meron po sa atin ang utos ni Kristo, ang utos ng pag-ibig, mga ginigiliw, no? Hindi na po natin, wala na tayo sa ilalim ng mga kautusan na ito. Nasa ilalim na po tayo ng kautusan ng banal na Espiritu, mga ginigiliw. So, ibig sabihin lahat, kaya na po nating sundin ang lahat ng ito, mga ginigiliw. So, Mga kapatid, mga ginigiliw, no, gagawa po ulit ako, mag-share po ulit ako ng ibang mga katuruan ng ating Panginoong Kristo, mga ginigiliw, sa susunod po na video ko po. Patuloy po kayong makinig, no, sa lahat po ng mga tumatangkilik ng gawain na ito ng Panginoon, mga ginigiliw, sa buong kapulisan ng Pilipinas na kasama ko po. I-share po natin ito, Pulis na Pastor. I-share po natin upang marami pa pong makakilala sa katotohanan patungkol sa ating Panginoong Kristo at sa mga patuloy po na sumusunod ng gawain na ito ng Panginoon, sa mga kaibigan ko po sa buong mundo, sa buong Pilipinas. Pagpalain po kayo ng salita ng Panginoon. God bless everyone. Ang Diyos lamang ang naitataas sa gawain na ito.